Habang itinutulak ng publiko ang planong pangkapayapaan ng United States at Russia, hinihikayat talaga nito ang Ukraine na sumuko. Sa koponan ni Donald Trump, may mga taong tumutol sa ganitong mga plano at diretsahang nagsabi na ang grupo ng Amerikanong presidente ay naging kalahok sa laro na pinapatakbo ng Kremlin. Ipinabatid ni Kit Kellog, espesyal na sugo ni United States President Donald Trump para sa Ukraine, sa kanyang mga kasamahan na aalis siya sa administrasyon sa Enero dalawang libo at dalawampu't anim. Ayon sa ulat, napagpasyahan ni Kit Kellog na hindi na nauunawaan ng Trump team ang tunay na dahilan ng digmaan sa Ukraine at hindi rin nila kinikilala na Russia, hindi Ukraine, ang humahadlang sa usapang pangkapayapaan. Bukod pa rito, sinabi ng mga tao mula sa koponan ni Kit Kellog na naniniwala siya na ang kanyang mga kasamahan sa administrasyon ni Trump ay basta na lang naloko sa panlilinlang ng Russia. Kaya ayaw na niyang madungisan pa ng administrasyong ito na sa tingin niya ay yumuko na sa Kremlin. Ipinahayag na nagkaroon ng eskandalo si General Kellogg kay Vitkov, na tatlong araw ding nagkasama kay Rusong Kirill Dmitriev, at pagkatapos ay iniharap ang planong pangkapayapaan kay Trump. Hayagang ipinahiwatig ni Kit Kellog na ang mga tulad ni Vitkov ay malinaw na hindi na ipinaglalaban ang interes ng Ukraine o ng Amerika, kundi pawang interes na lamang ng Russia. Ako si Alexei Pechii. Pag-usapan natin ng masinsinan ang paksa. Pero bago natin simulan ang episode na ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento at siguraduhin mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description, doon namin agad inilalathala ang mga balita pag natanggap. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito sa pamamagitan ng pinansyal na tulong, maaari ninyong gawin ito gamit ang kahit anong donasyon o bayad na subscription sa mga link at detalye na nasa description ng video na ito. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Kaya, ang espesyal na kinatawan ng Presidente ng Estados Unidos na si Donald Trump para sa mga usapin tungkol sa Ukraine, si Kit Kellog, ay nagpaalam sa kanyang mga kasamahan na balak niyang lisanin ang administrasyon ni Trump sa Enero. Ayon sa apat na source ng Reuters, ang pag-alis ay magdudulot ng pagkawala ng mga susi. At agad na mahalagang banggitin na ang espesyal na sugo ng presidente ay pansamantalang posisyon. At sa teorya, ang mga ganitong sugo ay kailangang aprubahan ng Senado para manatili sa kanilang posisyon ng higit sa tatlong daan at anim na pung araw. Sinabi ni Kellog na ang Enero ang magiging natural na simula ayon sa umiiral na batas. Nang tanungin si Kellog, paano kung italaga ka ng Kongreso bilang permanenteng espesyal na kinatawan ng presidente? Ayon sa kanya, tumanggi siyang magtrabaho sa koponan ng presidente na pumapanig sa agresor, ang Rusya, at hindi sa biktima ng digmaan. Sa kasamaang palad, ang pag-alis ni Kellog ay magiging hindi magandang balita para sa Kiev.
Tinuturing ng mga diplomat ng Europa at Ukraine ang retiradong General Teniente bilang maunawaing tagapakinig sa administrasyon ni Trump na minsang kumakampi sa pananaw ng Moscow ukol sa digmaan sa Ukraine. Pero si General Kellog ang siyang nakakapagpatahimik o nakakapagpabalik sa katinuan ng mga masyadong nakikipaglaro sa mga Ruso. Lumabas ang balita tungkol sa hakbang na ito ni Kit Kellog kasabay ng mga bagong hamon na kinakaharap ng Ukraine sa larangan ng diplomasya. Ayon sa dalawang source sa Reuters, ipinaabot ng Estados Unidos kay Pangulong Volodymyr Zelensky na kailangang tanggapin ng Ukraine ang United States na balangkas para sa pagtigil ng digmaan kontra Russia na nangangahulugang pagsuko ng Kyiv sa ilang teritoryo at bahagi ng armas. Ang mga mungkahing ito, gaya ng pagbawas sa sandatahang lakas ng Ukraine, ay malaking hadlang para sa Kyiv. Ang balangkas na panukalang ito ay iniharap ng espesyal na sugo ng Estados Unidos para sa kapayapaan, si Steve Vitkov. Kung ano-ano na ang naging trabaho niya, at malinaw na hindi kasali si Kellog sa pagbuo ng planong pangkapayapaan na ito. Mas mariing kinundena ni Kellog ang mga pag-atake ng Russia sa sibilyang infrastruktura ng Ukraine kaysa sa sinumang ibang kinatawan ng administrasyon ni Trump. Minsan nag-aaway si Kellog at Steve Vitkov, kung minsan ay harapan pa, na inuulit ang ilang mga pahayag ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia at matagal nang nagsusulong ng isang panig na pagpapalitan ng teritoryo bilang bahagi ng pangmatagalang kasunduang pangkapayapaan. Laging iginiit ni Kellog na mali si Vitkov kapag pinipilit niyang magpataw ng presyon sa Kyiv imbes na sa Moscow. Noong tagsibol, walang hiya na hiniling ng Russia kay Vitkov mula sa White House na alisin si Kita Kellog sa negosasyon tungkol sa digmaan laban sa Ukraine dahil masyado raw siyang maka-Ukraine. At si Donald Trump, pasensya na, parang aso lang, basta pumayag na gawin iyon. At hindi opisyal na itinalaga niya sa papel na iyon si Steve Vitkov, na siya namang nagsimulang magpunta sa Moscow para makipagkita kay Putin. Sa totoo lang, siya ang nag-organisa ng pagbisita ni Putin sa Alaska. Sa huli, isa sa mga tagumpay ni Kita Kellog ang pagtulong sa paglaya ng dos dosenang bihag ng diktador ng Belarus na si Alexander Lukashenko, kapalit ng bahagyang pagluwag ng parusa. Ibig sabihin, ginamit lang ang general, pasensya na, para makipag-usap kay Diktador Lukashenko na may bigote. At dito mahalagang tandaan na kahit sobrang nakatutok si Trump sa pagtatapos ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine, malaki ang nagbago sa paraan niya kung paano ito gagawin. Noong Marso, pansamantala niyang itinigil ang pagbabahagi ng intelihensya sa Ukraine. Kahit si Trump ang gumawa ng bagong programang bumibili ng armas ng Amerika para sa Kiev sa tulong ng mga kaalyado sa Europa. Malaki ang naging bahagi niya sa pagtigil ng mga programa ng tulong militar ng Amerika na nilikha ng dating Pangulong Joe Biden.
Si Trump ay unang nanawagan ng tigil putukan, ngunit umatras matapos makipagkita kay Putin sa Alaska noong Agosto. Noong Oktubre, muli niyang sinuportahan ang tigil putukan matapos makipagkita kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine sa Washington. At ang pinakahuling mungkahi ni Steve Vitkov sa lawak na sinusuportahan ito ng iba pang mga paksyon ng administrasyon ni Trump ay tila isa na namang hakbang patungo sa pagbibigay ng konsesyon sa Russia. Nasa Kiev ngayon ang delegasyon ng Estados Unidos na pinamumunuan ni kalihim ng Hukbong Sandatahan Dan Driscoll para sa fact-finding mission. Kasama rin sa delegasyon ang hepe ng staff ng Hukbong Sandatahan ng Estados Unidos, si General Randy George. Ayon sa mga source, may matibay na ugnayan si Kellogg kay Trump, ngunit ang kanyang hindi pagdalo sa pagpupulong kay Zelensky noong Oktubre ay iniuugnay ng ilang kaalyado sa mga hidwaan sa loob ng administrasyon ni Trump. Gusto ko ring sabihin na hindi pa klaro kung sino ang papalit kay Kit Kellog kung sakaling meron man. Ayon sa The Telegraph, nagbitiw si Kit Kellog, espesyal na sugo ng United States Presidente para sa Ukraine dahil sa pagkadismaya na ang mga kasamahan niya sa administrasyon ni Trump ay nadadala sa panlilinlang ng Russia. Sa artikulo tungkol sa bagong planong pangkapayapaan, sinabi ng United States na ang balak ni Kit Kellog na magbitiw simula Enero dalawampu't anim ay nagtugma sa paglabas ng mga detalye ng plano sa media. C P. Isang taong malapit kay Kellogg ang nagsabi na naniniwala siya na ang mga kasamahan niya sa administrasyon ni Trump ay naloko ng panlilinlang ng Russia. Nalaman din ng The Telegraph ang iba pang maksimalistang kahilingan ng Russia na isinama sa draft ng peace plan. Bukod pa rito, may ideya rin doon na kapalit ng kontrol sa buong teritoryo ng mga rehiyon ng Luhansk at Donetsk, kailangang magbayad ng renta sa Ukraine. Nakapaloob din doon na ang plano ay naglalayong ipasa sa Russia ang buong Donbass. Dapat limitahan ng Ukraine ang kanilang arsenal ng armas, bawasan ang kanilang hukbo ng higit sa kalahati, at pumayag na gawing pangalawang opisyal na wika ang wikang Ruso. At sinabi mismo ni Kit Kellog na hindi niya susuportahan ang kalokohang ito at hindi siya sasali sa kalokohang ito. Kaya, gaya ng nakikita, nagbitiw na si Kit Kellog. At, sa kasamaang palad, sa team ni Trump ay pabawas ng pabawas ang mga pro-Ukrainian na personalidad at may mga tulad ni Steve Vitkov na malinaw na itinutulak ang pinaka pro-Russia na posisyon. Dito ako maglalagay ng ellipsis. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.